Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So, ngayon po, ang uh, video natin ngayon is i-share ko po sa inyo kung ano po yung um, first experience ko po dito sa pagdating ko po sa Saudi. Ngayon po guys, after eleven hours ng biyahe namin for, ng aeroplano, nakarating na po kami sa Saudi, dito po sa airport. So, eleven hours yung biyahe. And then, pagdating namin, pumunta kami agad sa kasi parang isang information area na pipila ka. Then, kinuha na lang kami ng parang fingerprint. Konting picture lang. Wala naman silang masyadong tinanong. Tapos, yun, after nun, kinuha yung passport namin sa airport. After kunin yung passport namin is, dumiretso kami sa parang room siya, waiting area na kung saan is hihintayin namin yung amo namin na pick upin kami doon. So, after ng paghihintay namin, so dumating na yung amo ko. Then, after that, tinawag na ako dun sa parang waiting room. And then, binigay na sa akin yung passport ko. So, paglabas ko, nakita ko na yung magiging amo ko or yung employer ko. So, unang reaction ko, syempre kinakabahan ako eh. Kasi, paglabas ko doon, hindi ko agad siya nakita. Ang naki- may na, marami, marami akong nakita doon na mga, siguro nag, ano, naghihintay din ng mga uh, katulong or mga kadama nila. So, sabi ko, sino kaya dito yung magiging amo ko? Kinakabahan na ako. Sabi ko, parang natatakot na ako. Sabi ko, sana naman swertehin na ako noon. After that, nakita ko na siya. After ko siya nakita, parang ang gaan ng loob ko kasi sabi ko, parang simple lang siya kasi hindi siya naka-abaya na yung puti nila na ano, kasi yung lalaki yung sundo sa akin. Kasimple lang siyang maong na pantalon tapos t-shirt. Sabi ko, ah, medyo, ano, hindi ako masyadong kinabahan. Ewan ko, palagay lang ako siguro. Tapos after that, nasa sasakyan na kami. Di, sinundo niya na ako. Ay, hindi. Well, bago pa kami pumunta sa sasakyan, pinick up pala muna namin yung bagahe ko. Then, pagkatapos namin pick upin yung bagahe ko, pumunta kami sa parang coffee shop siya. Tinanong niya ako kung gusto ko daw ba mag-coffee. Sabi ko, hindi na po. Siyempre, hiyaya pa tayo eh. Tapos, after nun, kinuha niya sa akin yung number ng nanay ko. Sabi niya, kunin niya daw yung number ng nanay ko, tatawagan daw namin para inform daw na nandun na ako. Tapos, daw namin, para malaman daw ng mama ko na safe na ako nakarating sa Saudi. Then, after that, naglalakad pa lang kami, sabi niya sa akin, relax, huwag kang kabahan, sabi niya.
Mabait kami, hindi kami masasamang tao kagaya ng mga naririnig nyo sa balita, nakikita nyo sa mga news na ganyan. Mabait kaming tao, sabi niya sa akin. Sabi ko, okay sir, sabi ko ganyan. So after namin makapunta kami sa kotse, kinausap niya na ako. So nagtanong-tanong na siya about sa akin. Tapos sinabi niya rin sa akin na uh, meron din daw siya naging katulong, Pilipina rin daw from Tawi-Tawi. So, pa yung pas nakatulong nila is Pilipina din daw, sabi niya. So, ayun na, nagtanong-tanong siya sa, ano, sa akin na sabi niya is yung pinakaunang rules daw sa bahay nila is ituring mong bahay ang bahay ko, sabi niya sa akin. Ituring mo kaming mga kapatid mo, ang mga anak ko, ituring mong mga anak mo, pamangkin mo, kapamilya mo, para hindi ka mabigat sa trabaho, hindi mabigat sa tra- sa pagtatrabaho mo, sabi niya sa akin. So sabi ko, so medyo gumaan-gaan yung pakiramdam ko kasi medyo nawala yung kaba ko eh. So sabi ko, thank you sir, sabi ko ganyan-ganyan. Sabi niya, bukod doon, wala nang ibang mga kung rules na sasabihin sa'yo. Bahala na si madam mo kung ano yung mga rules na gusto niyang idagdag. So after nun, di nakarating na kami sa bahay ng amo ko. So pagtingin ko pala ng bahay, sabi ko, wow, ang laki. Sabi ko, din pagbukas ko na, pagbukas niya ng pinto, so di nag nagkita, nakita ko na yung amo kong babae. Tapos after ko nakita yung amo, yung mukha nila kasi medyo ano sila eh, parang mataray sa unang umpisa pa lang pag nakita mo sila talaga parang mga stricto yung mga ano nila, yung, yung aura ba nila. Then after, yun na nga, di nagkita na kami ng amo kong babae. So, pagkakita ko dun sa amo kong babae, syempre kinabahan ako kasi syempre sa, sa pagkakita ko pa lang is parang medyo mataray na yung aura niya. So, syempre may kasabihan nga tayo, don't judge the person by its look, di ba? <laughs> English. So, ayun na nga. Pagkakita ko dun sa babae, di kinausap na ako ng amo kong babae. Ang sabi niya sa akin, wala naman kaming gaanong rules dito sa bahay. Ang sabi niya, sa pagising, dahil sa medyo past eleven na rin daw sila nagigising, okay lang daw na magising ako ng nine or ten. Sabi niya, sa paglilinis naman daw ng bahay, ako daw yung bahala mag-schedule kung halimbawa, itong kwartong to, linisin mo to sa Monday or ganyan, Tuesday. So, ako na daw yung bahalang mag-schedule ng paglilinis ko dito. Then, sabi niya sa akin, Uh, wag, yun katulad din sa sinabi ng amo kong lalaki na ituring ko nga din daw tong bahay nila na parang bahay ko. Tapos yung mga anak nila, ituring ko lang na parang kapamilya ko din para hindi ako mailang sa pagtatrabaho ko. Tapos kung anong pagkain dyan, sabi niya, kumain ka, sabi niya, walang problema sa pagkain dito. Pag may gusto kang ipabili, sabihin mo lang sa akin. So yun yung pag-uusap namin ng amo kong babae. So parang sabi ko, ah, okay, sabi ko, buti na lang. Pray talaga ako kay God na sana, sabi ko, mapunta ako sa mabuting amo kasi swertihan lang talaga ang makakuha ng mabait na amo dito sa Saudi. Alam yan ng mga nakapunta na dito. Kaya, thanks God kasi kahit papano, napunta ako sa mabuting amo. Pero, syempre, hindi pa rin tayo magiging kampante kasi mahirap maging pakampante. So, syempre hanggang ngayon, kinakapa ko pa rin yung ugali ng amo ko, kung ano yung ayaw niya, kung ano yung gusto niya. Tsaka, syempre, ikaw yung mag-a-adjust. Nakakahiya naman kung sila mag-a-adjust, di ba? So, ikaw mismo sa sarili mo, ikaw mismo yung mag-a-adjust para sa mga amo mo, para makuha mo yung loob nila. So, kung yung anong mga ayaw nila, syempre huwag mong gagawin. Tapos, kung ano lang mo, oh, yung mga ikakaligaya nila, ka, mga ikaka, parang ikakagaan ng loob nila, gawin mo. Tsaka, focus ka lang sa trabaho mo. Yun yung pinaka number one na goal mo. Trabaho, para makakaroon ka ng magandang pakikisama sa amo mo. Huwag kang mag-isip na kung ano-ano. Isipin mo lang, nandito ka para sa trabaho, para sa pamilya mo. Yun na nga, that's it for my video guys. Medyo napapahaba na yung kwentuhan natin. And huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And follow nyo na rin po ako sa all social, social medias account. And samahan niyo po ako sa aking journey bilang isang O F W dito sa Saudi. Thank you po sa papan- pagpapanood.